Maraming checkpoint mga katroops. Kabi-kabila ang checkpoint lalo ngayon. Alam niyo bakit? Kasi syempre, uh, sinusiguro nila ng mga ating mga L T O, at, kung ano man, kung sino man sila, mga H P G, syempre mga traffic enforcer, check nila kung <clears throat> safe tayo sa ating mga biyahe at syempre yung mga ginagamit ng mga motor, ng mga riders ay wala pong mga violation na nagagawa. Okay mga katroops? So yan, yan ang pag-uusapan natin ngayon mga katroops. Kung ano-ano ba ang kalimitan ini-inspect ng mga H P G, L T O o mga sabihin natin, mga, kahit sabihin natin mga enforcer kapag mayroon checkpoint. Kasi napakahirap po na magkaroon ng violation. Okay mga katrops? Simulan natin yan. Pero bago yan, ah, huwag mo kalimutan syempre mag-subscribe and like and hit syempre hit the bell button para maging updated tayo sa mga bago kong upload videos. Okay? So mga trops, ano ba ang unang-unang tinitingnan ng mga checkpoint o sa mga nagche-checkpoint dito sa atin? Una mga troops ay helmet. Siyempre alam naman natin na kapag sumakay ka ng motorsiklo, kailangan isuot mo ang ating motorcycle helmet. Hindi po ba, bawal po. Bawal po ang nutshell, yung mga tabo na parang tabo yung dating, yung motorcycle, bike, helmet. Yan, mga bawal po yan mga katroops. Kasi wala pong I C C sticker yan mga katroops. Ha. Ang ginawang authorized lang po ay yung may I C C sticker na hindi tempered o yung mga hindi dinikit lang. Kasi marami sa atin na kumukuha lang ng I C C sticker sa mga ibang appliances. Halimbawa, appliances nilidikit sa kanilang mga helmet. So, dapat po ay meron talagang I C C sticker, legit na I C C sticker, at yung P S mark. So, dalawa lang po yung po pwede natin gamitin. Okay? Matros, medyo malamig ha. Medyo kaya ganito yung boses natin. Nasa biyahe, tas medyo malamig talaga. Yun din, magkano po ba ang huli natin kapag uh, naano tayo na walang helmet? So mga troops, alam nyo ba, ang violation po niyan ay nagkakahalaga ng one thousand five hundred pesos. So medyo malaki mga katroops ha. Kaya magsuot na tayo ng uh, motorcycle helmet.
At magsusot lagi tayo ng helmet. Mura din lang, may mga mura din namang helmet ngayon mga katrops ha. Kasi meron nga akong nakita dyan, isang helmet na sabihin natin, uh, may I C C sticker na to talaga, two thousand three hundred pa lang. Pero naka full face na siya. Eh, kisa naman sa mahuli nga sa one thousand five hundred pesos sa unang violation, at pangalawang violation, three thousand pesos. And so, syempre, mas, habang tumatagal yung violation mo, mas lumalaki yung penalty mo. Okay? Next, sir, ano ba susunod mga katrops? Titingnan syempre nila kung meron tayong driver's license. Sama, napaka-importante po yan pag meron tayong driver's license. Kung meron tayong driver's license. Magkano ba ang penalty pag wala tayong driver's license? three thousand five hundred, three thousand pesos hanggang up to five thousand pesos po yan, mga katroops. So, bago tayo umalis ng bahay, make sure dala natin yung ating driver's license. So, hanggat maaari po, ang driver's license natin ay yung restricted sa ginagamit nating sasakyan. Kung motorcycle, syempre dapat one. Kung four wheels, dapat two. So, depende po yan mga katroops kung anong gamit nating sasakyan para hindi tayo mahuli kasi dahil sa restriction. Okay? <clears throat> Ano ba yung susunod mga katroops? Yung ating O R C R. Dapat lagi, dala po natin lagi ang ating O R C R. Kasi, ah, uh, pwede kasi tayo ma-detect na nakaw yung ating sasakyan kung hindi natin dala yung ating O R C R. Pag nahuli po tayo niyan mga katrops, alam nyo ba, ten thousand pesos agad ang penalty niyan. Masyadong mabigat. At pwede bang ma-impound ang ating sasakyan or impound talaga. Okay, mga, alam mo ba mga trops, tatlong bagay lang yan na napaka-importante na dapat lagi nating gamit o lagi nating dala kapag tayo ay sumasakay ng ating motorcycle. Malayo man o malapit ang dadapupuntahan natin, hanggat maaari mga trops, o dapat gawin, dapat talaga na dalhin nyo yung tatlong yan. Kasi hindi nyo alam, mga, sabi ko nga sa inyo ngayon, kabi-kabila ang mga checkpoint. Pwedeng sa barangay ninyo may checkpoint. Diba? Akala nyo wala. Pupunta lang kayo ng palengke, may checkpoint na pala. So, yung tatlong yun, napaka-importante agad mga troops. Ngayon, ano pa ba yung meron? Siyempre, kailangan, mga troops, ay hindi tayo naka-muffler, naka-open muffler. Medyo mabigat din kaso kapag naka-open muffler natin. Alam naman natin na bawal ang naka-open muffler. So, masyadong mainit sa mata, lalo ng mga enforcer, ng mga L T O, ng mga H B C. Lalo pag mga may checkpoint, yung naka-muffler. Sobrang bigat po ng ating violation din yan pag tayo ay naka-muffler. Okay, kung hindi ako nagkakamali, meron kang penalty na three thousand five hundred pesos. Diba? So, bumili ka na lang kung gusto mo talaga muffler, eh, lagyan mo na lang siguro ng silencer o yung tatapalan mo na lang muna pansamantala.
Pero alam naman natin na medyo pansamantala lang yun. Paano kung biglang matanggal yung pasak natin? Diba? Ano pa ba sumunod? Mga troops, yung mga ilaw. Alam nyo, importante din talaga yung may ilaw na, not, yung ilaw natin is yung ginagamit natin na legit talaga. Yung puti at yung syempre yung yellow. Kapag malayo pa lang nakita ng mga checkpoint, yung ilaw natin is kulay pula, ayan, medyo mag-isip-isip na po kayo mga troops ha. Saan po kayo makakakita ng ating headlight ay kulay pula o yung ibang kulay man. Although magandang tingnan mga katroops, tama naman, magandang tingnan kasi nakapu-, ano eh, ibang kulay eh. Pero alam nyo ba na bawal din po yan. Medyo malaki din ang huli niya. Kung di ako nagkakamali pa rin mga troops, three thousand pesos din ang magiging fine o penalty niyan. Okay? Ano ba yung isang hindi natin napapansin? Kalimitan kasi isa pa meron din tayo hindi pa napapansin na yung ating taillight o yung stoplight natin. Kalimitan may mga tayo nakakasabay na binabago yung kanilang stoplight o yung brake light. Ginagawa nilang puti. Alam nyo po ba na bawal din yan mga katroops? Bakit bawal? Kasi mga troops, alam nyo ba na nasisilaw yung mga nasa likuran ninyo pag kayo ay nagpipreno? Marami na rin ako na-encounter ganun na kulay puti. Tuloy talaga naman, lalo pag sa madaling araw, masisilaw ka naman talaga. So, masyadong ano sa atin yan. Bawal na bawal po talaga. Or talagang bawal. Hanggat maaari, huwag yung po ating gamitin. Okay? And then, ah, uh, ano ba ba? Siyempre yung mga defective na ilaw. Yan, stop. Yung siyempre yung gas. Pero to hindi na masyado pag sa mga checkpoint, checkpoint, yung mga signal light. Ah, uh, siyempre yung mga ganun, hindi na masyado. Pero, ang isa sa mga nakikita nila, yung mga L E D light. Yan. Alam natin ang L E D light, kapag lumampas na ng mga anim yan, yung pinakailaw niya, no, pinakamata niyan, eh, masyadong masakit o magnet na yan sa mga L T O o sa mga checkpoint. Diba? Alam naman natin mga katos ulit, bawal ang maglagay ng napakadaming L E D light. Meron lang pong restriction o meron lang pong dapat na kung hanggang gaano kalakas ang ating mga ilaw. Although maganda lalo sa gabi, pero nakakasilaw din po. At syempre, pag naglagay tayo ng mga L E D lights, eh, dapat po ay may sa tamang posisyon, hindi nakaka-apekto sa ating mga suspension, sa ating mga shock. Yan, okay? So yung mga autos, yan yung mga ilang bagay na lagi nating tatandaan kapag tayo ay magdadrive o sasakay nating motorsiklo at bibiyahe, lalo na sa mga long ride. Ako mga katrops, sa hanggat maaari, tulad dito ginagamit kong to, uh, itong sa akin si Honda Beat, Wala pa po talaga akong ginagawa dito. Wala pa akong ginabago. So kasi ang gusto ko po is stock lahat ng aking mga ginagamit. Bakit? Una, iwas sita. Siyempre sa checkpoint, hindi ka mag-aalala na baka mamaya magkaroon ka ng violation kasi nag-, nagpalit ka ng muffler, naglagay ka ng ilaw ng masyadong malakas, o kung ano-ano man naglagay, axle cap. Siyempre, alam natin mga ganun, mga bawal din naman talaga yan. Diba? So, para ayoko din magkaroon ng problema habang ako'y nasa biyahe. Diba? Kasi, dahil tayo nagda-drive, gamit natin ito papasok, ayan, hanggat maaari mga trops, eh, gumamit tayo ng stock. Although, mag-, sabi ko nga, maganda. So, ayan mga trops, yan yung mga ilang magnet sa mga checkpoint. Lalo ngayong panahon ngayon, di ba? Mahirap pong mahuli mga trops, ha? Napakadami ng pwedeng maging violation ng ating sa motorcycle. Hindi lang motorcycle, syempre kahit mga four wheels siya, may mga violation din yung mga yan. Pero, syempre dahil tayo is, ah, motor ang ginagamit natin, at isa tayo mga motovlogger, ah, sinasabi ko po ay ito talaga ang kalimitang hinahanap sa checkpoint. Ito mga tinitingnan. So ulit, importante po, meron tayong helmet, motorcycle helmet, wear proper gear. Hanggat maaari po, huwag tayo nakatsinelas. Kung kaya mong mag-jacket, mas maganda, naka-pants, okay, very good. And nakasapatos na whole, whole shoes po mga katrops yan. Pinaka-importante po yan. Huwag kakalimutan syempre ang driver's license at syempre ang O R C R. So yan po ang napaka-importante. So idagdag ko na rin mga katrops, dito sa, sa pagpasok mo sa Laguna, Laguna Technopark dito. Madagdag ko na lang mga katrops ha. Kasi, ah, kasi dito napakahigpit ng ano dito, ng traffic rules. So yung traffic rules dito sa Laguna Technopark, dito sa Biñan, Laguna, is masyadong mahigpit talaga. May motorcycle lane, pero pag tinignan nyo, ayan, may mga four wheels dyan. Pero sabi nga nila, pwede naman ng four wheels dito sa motorcycle lane kasi, ah, open na, open naman to. So yan, okay lang naman yan. Ngayon dito mga katrops, kailangan sumunod ka sa batas dito. At least mas maganda to mga katrops, alam niyo kung bakit. Natuturuan tayo na magkaroon ng, ah, disiplina. Tulad dito, kailangan first, ah, kailangan, kailangan mo muna mag-stop dito ng five seconds. Check, check mo kung may dadaan. Then, go ka na. Yan, napaka-importante naman yun eh, syempre. Lalo't pag ganitong mga circle. Kasi, ah, maiiwasan na aksidente. Dati, alam nyo, napakadami aksidente dito. Ngayon, almost one year na, ah, kung di ako nagkakamali, is seven yung palang yung nagiging aksidente dito sa Laguna Technopark. O, di when effective yung ginawa nilang, ah, paghihigpit dito sa loob. Kasi dati, wala, walang mga ganyan-ganyan eh. Tapos pwedeng mag-angkas ng walang helmet. And tapos walang speed, speed limit. Ngayon mga troops, dito sa lugar na to, sixty kilometers per hour lang ang takbo natin dapat. So yun, may violation dito. sixty kilometers lang per hour. Meron din ditong namamaril kung tinitingnan nyo kung tama talaga yung, ah, speed limit mo. Hindi lang yung dito mga troops, ah, sa kabila naman is forty kilometers per hour lang. So yan o, tingnan nyo, may motorcycle lane. Yan. So, kasi dito mga troops, kalimitan talaga rito ay motor ang ginagamit natin pagpasok. Diba? So, ito yung loob mismo ng Laguna Technopark na napakahigpit po ng safety protocol dito. Tama naman yun mga troops. Kasi para maiwasan yung aksidente. Diba? Speed limit, sixty kilometers per hour. First stop, first to go. Importante yan mga troops. Tapos yung full stop, meron din dito nakaroon ng full stop. Napaka-importante din. At syempre, alam nyo ba mga troops, bawal pumasok dito na walang gloves. Walang vest. Syempre, yung vest na ginagamit natin, ito, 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 ayan, ayan, ayan. Bawal po ang walang vest na ganyan. Kahit, kahit ordinary vest lang, okay lang yan. Syempre, kailangan nakasapatos din. Tapos, ano, tingnan nyo, may laging may nagbabantay dito. Yan. So, inaano talaga nila na napahigpit talaga ng safety dito. So, yan, okay. Sabi, pinago naman tayo, kaya okay lang. Dagdag ko lang din, na alam nyo ba mga troops na yung pag gumamit kayo ng gloves dito hanggat maaari is whole gloves. O yung ganyan, o yung buong buo na ganyan yung gloves natin. So, bawal po ang half gloves lang dito, yung hati yung gloves. Yan. Dito mga troops, dito sa sa anong to, forty kilometers per hour to sa gate two. Nasa forty kilometers per hour na lang tayo mga troops. Ayan. Kaya, maintain lang natin yung speed limit natin, forty kilometers per hour, kasi nga, pwedeng mahuli. Kalimitan, may mama-, namamaril talaga dito. Nagche-check talaga ng speed limit natin. Okay? So, paano mga troops? Ah, maraming maraming salamat sa panonood. Siyempre, malapit tayo sa company na pinapasukan natin. And siyempre, huwag niyo kakalimutan subscribe, hit the bell button. At siyempre, like and share. So mga troops, ingat lagi tayo. Uh, ride safe always. God bless. Blessings, more blessings sa ating lahat. And God bless. Morning! Yeah.